Pagkagising ng nine A M, tayo ay nagbukas ng tindahan at pagkatapos naligo na tayo kasi kahapon, December thirty-one, twenty twenty-four, hindi man lang natin nagawang maligo dahil sa sobrang dami ng mga customer, sobrang busy natin dito sa ating tindahan. Habang walang bumibili sa ating tindahan, selfie-selfie muna tayo. Dahil pa isa-isa lang naman ang mga bumibili ngayong unang araw ng taong twenty twenty-five. Lucky color of the year twenty twenty-five ay green. Kaya naman malakas ang pakiramdam ko na maraming blessing ang darating ngayon taon sa akin. Talagang sumasang-ayon sa akin ang swerte dahil green lover ang inyong tindera. Kaya naman pati ang buong bahay ay green. At syempre hindi tayo magpapahuli sa O O T D first day of the year twenty twenty-five. At dahil nga green lover ang inyong tindera, syempre hindi tayo magpapahuli sa pagka-green. Kaya naman ang inyong tindera ay green-minded na. O, diba? <laughs>
Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Ayan, New Year's Day na. First day of January twenty twenty-five, Wednesday. Napakabilis talaga ng araw at nagbago na nga ng tuluyan yung ating taon. At bilang sari-sari store business owner, ayan, nakabukas pa rin tayo kahit na New Year, wala talaga tayong pahinga. So, nakahiga na ako kagabi, ay hindi pala kagabi kasi kanina madaling araw, nakahiga na ako at nakatulog before four P A, four A M na yon. Tapos, bumangon ako ng nine A M dahil kinailangan akong, ah, dahil nga ginising ako ng isang kapitbahay. Sa lakas ba naman ng boses ng ating kapitbahay, eh, daig pa ang naka-megaphone. <laughs> Kaya naman gising agad ang tindera. Kaya wala pang, ah, wala pang limang oras yata ang ating tinulog. Bukod doon ay hindi, ah, pagising-gising din ako nung time na, ah, simula kanina before four A M ng aking, ng aking pagtulog. Sa sobrang pagod ko talaga kahapon, hindi ko na nagawa pa mag-vlog-vlog kahit dito sa ating tindahan. Kasi talagang biruin mo ang mga tao kahapon simula sa pagbubukas ko ng tindahan ay wala nang tigil. Talagang as in yung pagkatapos ng isang bumili ay meron na namang kasunod. Kaya thank you Lord talaga. Kahit na ako'y pagod na pagod ay sulit naman dahil kumita naman tayo. Kaya lang sa sobrang busy nga kahapon at sobrang dami ng mga customer ko at mayat maya ang mga customer. Ayun na nga, umaga lang ang ating kain. ten A M na ang ating almusal. Kasi pagbukas ko ng tindahan, mayat maya ako'y namili naman ng ating panghanda at saka yung mga kakulangan pa dito sa ating tindahan. Kasi akala ko nung December thirty, twenty twenty-four, akala ko ay last day na ng aking pamimili. Hindi pa rin pala. Meron pa rin akong pahabol kahapon. So, hindi na tayo nakapag-vlog totally kahapon. Meron lang tayong mga konting mga na-video-videohan na na-upload na natin yung iba sa ating F B at saka sa ating F B page. Kaya talaga naman, tapos ang hirap dahil mag-isa lang ako dito sa bahay. Mag-isa lang ako palaging lumalaban sa aking hanap buhay at sa aking, ah, pangkabuhayan.
Kaya, ang hirap pala talaga ng ganun, no? <laughs> Pero nagpapasalamat pa rin ako ng sobra-sobra sa Panginoon dahil sa kabila ng aking iskinita lang ako, eh talaga naman. Kahit ako ay talaga magtataka na lang, napakadami talagang bumibili kahapon. Yung mga iba ay nanggagaling pa sa mga ibang iskinita sa may labasan. Lalo na ang yelo. Talaga number one yan na bumenta kahapon. Kulang na kulang ang laman ng freezer ko, fifteen lang kasi ang nailalaman ng aking yelo dun sa freezer. Kapag mga ordinary day, eh, sakto lang din naman dahil bihirang-bihira talaga maubos ang yelo ko kapag ordinary day. Dahil dito sa aking tindahan, eh, sabi ko nga iskinita ko, talagang hindi naman talaga totally ng super, super lakas. Kaya isa yan sa mga update natin sa mga mabibentang items dito sa aking tindahan kahapon, December thirty-one, twenty twenty-four. Plus yung ating mga sigarilyo, alak, yung kwatro ko, ah, yan, bumenta rin yan kahapon. Tapos ang nabenta lang kahapon sa mga Red Horse ko ay yung five hundred milliliters lang. Basta may alak, may mga sigarilyo talaga yan. Kaya talagang number one talagang bumenta rin sa akin ang mga sigarilyo. Bukod doon yung mga gamit ng, uh, mga sangkap ng ating pagluluto. Dahil nga busy-busy sa pagpe-prepare ang mga, mga kapitbahay natin, kaya naman ang mga gamit sa pagluluto, yung mga sangkap sa pagluluto pala ay talagang bumenta rin. Ang mga Knorr Cube, Magic Sarap, paminta, asin, soft drinks. Tapos yung mga candies natin, dahil nga yung mga pan-display nga nila sa kanilang mesa, yung mga candies. Kasi parang hindi na uso ngayon yung mga colorful na candies na maliliit. Kaya kahit ako hindi na ako bumili ng gano'n, ang ginawa ko, yung mga paninda ko dito sa tindahan na mga colorful na mga, uh, mga candies, yun ang aking dinisplay sa aking pinya doon sa mesa ng aking kusina. Kumusta ang aking mga kasari dyan na talagang alam ko naman ay uh, bukod sa mabenta ako, eh mas lalo kayong bumenta. Lalo na kay Ate J B dyan, alam ko yan, bumenta talaga si Rose Jam eleven, yung mga kasari ko na yan, ay alam ko naman talagang taglakas palagi sa kanilang tindahan. So, dumidilim na naman tayo sa labas, kaya medyo dumidilim na rin ang loob natin ng tindahan. So, kahapon meron din akong restock ng mga uh, Coca-Salo at saka yung R C Mega. R C Mega nga ba yun? O tama, yung R C Mega at saka yung Red Horse one liter, isang case lang. Nag-restock ako kahapon. Thank you Lord kasi meron pa rin akong nabilhan kahit papano, kahit nasarado yung binibilhan namin suki dito nga sa malapit sa amin. Kasi nga nakapaskil doon is January two pa ang balik. So bukas pa siya mag-o-open ulit.
So, meron naman ako na, meron kami nabilhan yung nagdi-deliver, kaya lang malayo siya rito. Meron nga lang dagdag four pesos dahil nga deliver. Okay na rin yun kasi four pesos lang naman kaysa naman napakalaking hassle yung magbubuhat ka at pupunta ka pa sa bilihan. Kinuha ko nga yung number niya at saka messenger niya. So, sa kanya na ako mag-P P M kapag meron ako ipapadeliver. Kaya thank you Lord, meron na akong kahit papaano makagaan na sa akin yung meron na akong makukuhanan na magdi-deliver dito sa akin ng mga debote. Kaya kasi lalo na wala naman akong palaging mautusan. So, ang nabili ko kahapon ng Coca Salo, isang, isang case at saka kalahating case ng Coca Salo. Dapat dalawang case yun, kaya lang uh, yung natitira nila kalahating case na lang. Kaya yun na lang ang ating nabili. Ang kagandahan pa nito doon, doon sa kanila ay two hundred sixty lang ang isang case. Dito sa suki natin ay two hundred seventy. So, nakamura pa tayo ng four pesos per case. So, bali yung na-discount natin doon sa ten pesos na yon na per case ay napunta naman siya dito sa Red Horse dahil meron ngang karagdagan na four pesos dahil nga deliver. Sa suki natin, six hundred twenty-six per case ang Red Horse one liter. Sa kanila ay six hundred thirty dahil nga sa dagdag na four pesos. So dito sa ano natin R C Mega, hindi ko na-check yung resibo kung magkano ang R C Mega nila kasi sa sobrang busy ko kahapon talagang hindi ko na naintindi yung mga ibang presyo pa niyan. Basta ang natandaan kong presyo is yung Coca Salo nila at saka Red Horse na one liter. Tapos bumili na rin ako ng dalawang piraso lang ng Coke one point five, kaya lang walang bumili. O diba? Kaya talagang natatamad na akong bumili ng Coke one point five liter dahil nga talagang as in, inaabot ako ng expiration dito sa aking tindahan ng Coke one liter.
Yung isang case ng Coca Salo ay binili kagabi kasi pinareserve yon December thirty pa ay pinareserve na nga yun ng kapitbahay. Kaya ang nabenta natin sa Coca Salo ay halos dalawang case.
So, isa pa sa mga bumenta sa first day of twenty twenty-five today ay yung ating Ariel. Kasi mga naglaba at saka yung mga downy natin na mga, ayan, Sunrise Press, ito ay napakamabenta to sa akin. Sumunod na mabenta itong red. Tapos, ayan, Sunsilk na pink. So, yun lang ang bumenta sa mga shampoo. At sa mga noodles natin ay yung Lucky Me Beef lang naman ang may bumili dalawang piraso. Tapos, syempre, yung ating sigarilyo, yung Chester, wala pa. Hindi pa umuwi yung mga suki natin sa Chesterfield na red. Kaya ang bumibenta sa atin is yung Marlboro Blue, Marlboro Red, Marlboro Lights, at saka Camel na rin. So, ayan mga ka-super, hanggang dito na lang muli ang ating vlog. Nawa sa ating lahat ng mga negosyante ay more customer to come at syempre more benta to come. This year twenty twenty-five. Keep safe palagi, huwag tayong makakalimot na magdasal sa Panginoon. Dahil tanging siya, pa, siya, Dahil tanging siya lang ang pwedeng makagawa ng magic na ilayo tayo sa anumang kapahamakan at ilayo sa anumang sakit. Thank you for watching and see you on my next vlog. Happy New Year ulit sa lahat. Bye-bye!